Mga kasama, inaalerto na ng Marikina L G U lahat ng mga residente na nakatira malapit dito sa may Marikina River dahil nga sa patuloy na pagtaas ng level ng tubig nito. Sa ngayon, as of seven A M, nasa fourteen meters na yung uh, level ng tubig dito sa Marikina. So, sabi ng Marikina L G U, wag nang antayin pang tumaas ang tubig at uh, bumaha bago tuluyang lumikas yung mga residente na nakatira malapit dito sa may ilog. Inaantabayanan natin ngayon kung tataas pa ba itong level ng tubig dito dahil nga patuloy yung uh, pag-ulan dito pa rin sa Marikina. Uh, dahil nga ito sa binabantayan na bagyong Crising, maging itong epekto ng habagat. Pero ayon naman sa D O S T Pag-asa, lalabas ng Philippine Area of Responsibility itong si Bagyong Crising ngayong araw. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Manchil Emprido, Tatak R M N.